Morning guys, so meron akong ibabahagi sa inyo. Sabi dito, John fifteen verse five, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Kung kayo ay nanatili sa akin at ako sa inyo, kayo ay namumunga ng sagana. Kung hiwalay sa akin ay wala kayong magagawa. Yes, totoo po. Kaya lagi po nating isama si Lord sa lahat ng ating binabalak, sapagkat hindi tayo magtatagumpay kapag hindi siya kasama. Opo, kapag sinama natin ang Lord sa lahat ng ating plano, sa lahat ng ating pupuntahan, yes, tutulungan ka po ni Lord. Bibigyan niya po tayo ng wisdom, freedom, kapayapaan sa ating puso. At lagi niyo pong tatandaan, kapag lagi niyo pong sinama ang Lord, magtatagumpay ka. Huwag mong solohin. May kakampi ka, kaya always remind yourself na hindi ka nag-iisa. Sabihin mo sa sarili mo na hindi ka nag-iisa. Kasama mo si Lord, magtatagumpay ka sa lahat ng ating gagawin. Alright, hindi ka bubunga kapag wala si Lord sa buhay mo. Hindi ka magiging productive, hindi ka magiging masaya. Ang tunay na saya at kagalakan ay makikita lamang sa Kanya. Kaya maraming salamat. This R J Vlog. God bless po.